What's up, Madlang people? My name is Sofia. I am 24 years old, ang IT specialist ng Malolos, Bulacan.
Ah, taga Bulacan din.
Oy! Malapit-lapit, oh.
Tama-tama. Kasi si Claude, lilipat ka na ng Albay, di ba?
Hala ka, lumayo pa, oh.
Oh, ikaw naman ang magmotor, girl.
Malapit na lumayo pa.
Pinagmotor si girl para ma-experience niya. Anong ganap mo?
Working po ako.
Anong trabaho mo?
IT. IT.
Anong trabaho mo sa...
Automation po, naggumagawa ng website, gumagawa ng mga system.
Ay, wow.
Automation,
Yes.
Mahirap yun. Same kay
sasakyan.
Anong automation sa
Cecil.
Automation.
sasakyan?
Auto.
Auto kasi.
Automotive, ano yun?
Auto.
Automotive.
Oo. So, di ba malaki kita ng mga ganyan? Yung mga nagdi-design, gumagawa ng website?
Nagwe-website, oo. Cecil din.
Ay, ikaw din?
Yes po, ako.
Ah, pare.
Pareho sila ng linya. Hala ka!
Oh. Naku, maalala mo si Ceci.
Mag-ghost ka na naman! Hindi, joke lang.
Wag!
Oh, total, nakaputi ka pa. Mukhang ghost dito. White. Tapos yung una mo ghost, ngayon naman white lady yun na pang...
Ibabae sa balik.
Oh, nagugulat si Celebrity, zombie na yun. Hindi. So, nakailang girlfriends ka? Ay, boyfriends ka?
Dalawa lang po.
Dalawa. Kailan yung last?
Yung last po is last last year pa.
Okay.
Ganun.
Ikaw naman ay ready na? Wala ka bang mga bit-bit pang ng issue?
Wala naman po.
Kung sakasakali man, wala. You're safe. You're ready. Ano pick-up line mo para kay Claude?
Okay Pick-up line ko po kay Claude is, Claude, Vice Comedy Bar ka ba?
Yes.
Ay, pakiulit nga.
Ba?
Medyo mahina.
Oy! Oy!
Okay.
Oy!
Yung audio, medyo ano.
Oy! Oy!
With more feelings, Sofia.
Ano nga yun? Ano nga yun?
Okay.
Walang maingay, please. Yes, Sofia.
Claude, Vice Comedy Club ka ba?
Ay, naku, nag-buffer ka, girl.
Kasi pinaulit mo pa kasi.
Ulit, ulit. Kaya mo yan. Go, Sofia.
Isa pa, gagawin kong turtleneck yung vestido mo, sinasabi ko sa'yo.
One more, one more, one more.
Pakalinaw, a moment of silence.
Isa pa.
Let's take this time to listen very carefully.
Okay.
Sofia?
Claude, Vice Comedy Club ka ba?
Nagbabago talaga siya.
Kinakabahan lang si Sofia.
Vice, huwag mong Hindi.
Ang gaan ng loob ko sa'yo kanina!
Pressure mo eh.
Sorry.
Maganda paulit-ulit eh, di ba?
Pressure mo eh.
Umuulit oh.
Kanina best friend na tayo, Sofia! Vice Comedy...
Oh, na-pressure lang, na-pressure.
Vice Comedy Club ka ba?
Tignan.
Bakit? Meron bang Vice Comedy Clinic?
Okay. Okay.
Huwag mong tingnan.
Oh, ready na raw, ready na raw siya.
Na-pressure siya eh.
Okay, one more time with feelings and confidence. Sofia!
Claude, Vice Comedy Club ka ba?
Nasinok lang.
Okay.
Ano nangyari? Bakit nagbabuffer ka, ate?
Sorry.
Oh, so, oh, okay. Ano, hinga ka lang malalim.
Okay.
Okay, hinga mo lang yan. Just relax.
Yan.
Go, Sofia.
Claude, Vice Comedy Club ka ba?
Yan.
You know.
Bakit?
Sorry.
Bakit?
Kasi, handa, kahit napakahaba man ng pila, handa akong maghintay, masilayan ka lang.
Ang ganda!
Totoo yan.
Oo, yun talaga yung boom na Ganda! Piliin mo yan, Sofia. Hindi na natin bubuksan ang dalawang kurtina kahit masupukit.
Ay, wag!
Kahit masupukit yung dalawa.
Wag! Nandyan pa sila.